Hi, what's up guys? Welcome back to another vlog. So for today's vlog, pupunta tayo sa isang motorcycle shop malapit lang dito sa bahay. Tayo ay magpapalit ng ating brake pad harap likod kasi yung brake pad natin ay upod na. Pero nung sinilip ko yung front brake pad ko dito sa unahan, yung kabilang side lang yung napupudpud, which is bakal na nga pati yung kumakapit sa disc. At hindi ko rin alam kung anong reason. Kaya dadalhin natin to sa motorcycle shop at itatanong din natin kung ano ba yung cause, kung bakit hindi pantay yung pagkayod ng ating brake pad. Yung sa likod okay naman, kasi yung sa left side makapal pa. Then yung sa right side, yun yung upod na talaga, bakal na yung kumakaskas sa brake disc natin. Kaya hindi ko rin masyadong ginagamit to, yung front brake natin, dahil nga pudpud na. Baka masira yung rotor disc natin. Let's go! Lapit lang naman to. Uy! Uy, gaspol! <laughs> Gaspol si brother! Itong motorcycle shop na to, dalahan ko to ng aking rouser pag magpapalit ako ng mga pyesa. Uy! Binombahan ako, boy! Ayan o. DMP Motorcycle Parts and Accessories. Awan ko lang. Mga busy kasi mga tao dito eh. Mga naglalaro ng ML. So <laughs> mga naglalaro ng ML. Kunin lang natin yung ating brake pad. Nandito yun eh. Matagal na to. Hindi ko lang napapa-install. Kumbaga reserva ko to eh. Ayan o. Ito yung sa harap. Tapos sa likod, Honda. Yan. Ito naman pang likod.
Daytona. Nabili ko to sa Makina Moto Show last year. Ito last year lang din. Ito naman, Daytona rin to, yung front ko. Kaso, yun nga, may nakita ako na Honda nakipag-swap sa akin, straight swap. Kasi yung nabili daw niya is pang ADV 160. Then yung nabili ko naman pang PCX. So <laughs> nakipag-swap na lang ako. Yan. Yung likod naman natin di pa papalitin eh. Makapal pa. Bali yung harap lang muna. Hintay lang tayo. Parang ayaw gumawa ni boss eh. Boss, ano kaya nagiging cause niyan? Kasi yung kabilang brake pad, yun lang yung napupudpod.
Sa plate yan ah. Yung plate mo malalim na, may pudpud na. May tama na.
Oo. Pero kung mapapansin mo yung brake pad paglabas mo niyan, pagkuha mo, yung kanan lang yung kinakain, di ba? Pero kahit naman dapat, kahit pudpud na tong disco, dapat parehas yung kain nila eh. Ano na lang ako, siguro palinisan na lang din ako nito. So ito yung ating front brake guys, oh. Pudpud na. Di pa naman pala siya bakal na bakal, pero yun, sobrang nipis na talaga. Siyempre yung ipapalit natin is yung ano natin, Honda na brand. Genuine talaga, genuine.
May napanood din ako na nililinisan lang nila yon para yun, mag-play ng maayos. Ang dumi oh. Ito yun oh. Ito yung nililinisan nila. Yung dalawang pin na yan, yung mahaba. Para magkaroon ng play. Wala lang talaga tayong tools na star. Iba kasi yung tools nito eh, na kailangan. So, kailangan pa talagang dalahin ng shop. Dadalhin ko sana kay Boss Nick sa Antipolo, kaso medyo malayo sa akin. Okay din dito sa shop na to kasi talagang nililinisan nila ng maayos yung brake caliper natin. Dahil nga araw-araw natin gamit yan. Maalikabok, so napupudpud pa yung mga brake pad natin. Yung brake pad na napupudpud, minsan naiiwan dyan sa caliper. Kaya kailangan talagang linisan. Tanong na rin tayo dito kung may battery ng Rouser 180 para mapalitan na rin natin yung battery ng ating ADV1. Ay, para mapalitan na rin natin yung ating battery para sa ating Rouser 180. Para magamit na rin natin kasi di ko pa siya nagagamit. Siguro mga 3 months ko na siyang di nagagamit. Angas ng motor ni Bodyguard. Bodyguard, ni Guard.
Ngayon, oh, may damper din siya. Ayan na, papalitan na yung ating brake pad. Ito yung brake pad natin, oh. Bakal na talaga. Kaya pala tumutunog na siya. Umiingay na pag nagpipreno ako. Double tap. Magkano, boss? Sige, sige. Ah, wait lang po. I-check ko lang. Wait lang po ah. Check ko lang yung aking ano.
Takwan lang po, tsaka yung mga moksel.
May picture kasi ako nun eh.
Tol. Wala kami nun. Di po. Thank you, Bulacan.
Ito to.
Laglag.
Gabi ang BS9. Hindi ba pareho lang?
12 in 9 lang atin eh. Ganito lang.
Magkano ba to?
1, 1, 1, 150.
Sige, dalhin ko na dito yung motor. Para masukat din.
Ah, sige.
Pwede bang isukat yan?
Pwede pa.
Hi po kayo sa vlog. <laughs> Dito ako lagi nagpapagawa ng ano, ng motor. Thank you, thank you.
Okay guys. Mamaya na lang. Dali na natin next time yung motor dito para ma-check yung sukat ng battery. Wait lang, kabit natin yung ating GoPro. Tapos palitan na natin yung ating mic. Kasi naka DJI mic ako ngayon. So gagamitin na ulit natin yung helmet. Kaya gamit tayo ng Purple Panda mic. Yung naka-wired. Okay, let's go. Okay guys, bago natin gamitin tong motor, pump muna natin para kumapit. Ay, mataas na pala yung ano natin. Na-pump na ata. Ay, hindi pa. Ayun no. So, kailangan pa nating i-pump yan hanggang tumigas. Yan, okay na. Let's go. Tapos, tumaas na yung kanyang brake fluid dito sa kanyang reservoir. Itong likod, okay pa yan. Makapal pa. Thank you, boss. Hindi pa siya ganun kalakas yung kapit kasi yung disc natin ay hindi na pantay. Naukab na yung disc natin gawa ng old na brake pad natin. Masyado siyang matigas. Kaya pag bibili tayo guys, lagi nating kunin yung original from Honda para tumagal yung buhay ng ating disc. Tingin ko yung Daytona dito na brake pad ko sa hulihan ay hindi ko na gagamitin. Bibili lang ako ng panibago. From Honda na din. So yung explanation ni Kuya about dun sa hindi pantay na kain ng brake pad, dahil daw pudpud na yung aking disc rotor. Kumbaga parang lumubog na. Siguro isa din yun sa factor. Pero yung mga napapanood ko kasi is kailangan daw linisin yung dalawang pin. Yung dalawang ano, yung nilinis kanina na nakakapit doon, yung may damper. Kasi may play yun eh. Pag hindi na nagpe-play yun, ganun mangyayari, mapupudpud yung kalahati ng disc. Ay, kalahati ng brake pad. So, hindi sila pantay. Pero ayun, tinanong ko lang din kay Kuya para malaman natin, di ba? Bawat mekaniko mayroong mga insight about sa ganong senaryo. Daan tayo dito. Daan lang. Pwede kayong dumaan dito eh. Pag hindi kayo magpa-park. Tamang ano lang. Daan-daan lang. Dadaan lang po. Thank you. Okay guys, at dito ko na rin tatapusin ang aking short vlog. Kung may natutunan kayo sa aking vlog, please kindly leave a like and please subscribe my YouTube channel and Facebook page, okay? Thank you for watching. Always ride safe and put God first. See you on my next vlog. Peace out.